Ramdam mo ba ito? Yaong maliit na pagkakaba sa dibdib kapag malapit ka sa isang partikular na tao. Hindi ito basta pagkakataon. Hindi lang ito basta pakiramdam. Ito ay mas malalim, mas visceral. Parang ang universo ay lumilikha ng maliliit na sandali, halos hindi napapansin, para ipakita sa iyo ang malinaw na maaaring hindi mo pansin hanggang ngayon. May mga palatandaan sa lahat ng dako. Ang paraan kung paano umiiwas ang taong ito bago magsalita, na para bang pinipili ang bawat salita ng may ingat, sa takot na baka masabi ng higit sa dapat. Ang paraan ng pagtugon ng mga tingin na nananatili ng kaunti mas matagal kaysa karaniwan, kahit na parang kaswal lamang ang lahat. Yaong haplos na tumatagal ng ilang segundo, ngunit tila may bigat at intensyon, na parang nais sabihin ng maraming bagay kaysa sa kayang ipahiwatig ng libo-libong salita. At, sa kaloob-looban mo, alam mo. Napapansin mo ang pagkakaiba. Ito ay ang enerhiya sa paligid, yaong pakiramdam na may malaking bagay na nagaganap. Parang ang katahimikan sa pagitan nyo ay hindi walang laman, kundi puno ng mga kahulugang hindi nasasabi. Marahil ito ay ang paraan kung paano ka tinitingnan ng taong ito kapag hindi ka nakatingin, na parang nakikita niya ang isang parte sa iyo na walang ibang nakakakita. Ano ang paparating? Handa ka na bang marinig kung ano ang nais sabihin ng taong ito? O baka naman ikaw rin ay may mga salitang nagtatago na hindi mo nagawang sabihin. Ang isang pagtatapat ay maaaring magbago ng lahat, ngunit nangangailangan din ito ng tapang mula sa nagsasalita at sa nakikinig. Naisip mo na ba ang epekto ng mga salitang ito? Kapag may nagdesisyong magbukas, buksan ang puso at ilahad ang nararamdaman, hindi ito basta-basta. Ito ay isang akto ng pagkahina na dala ang napakalaking tapang. At alam mo ba kung ano ang mas intriguing? Baka ang taong ito ay nagpapraktis na ng ilang araw, linggo, marahil buwan. Bawat sandali, bawat salitang hindi pa nasasabi, ay maingat na itinatago, hinihintay ang tamang pagkakataon para ilabas. Ang pinaka-curious ay kung paano nangyayari ang mga bagay na ito. Minsan, ang mga palatandaan ay napakalinaw na parang sumisigaw na, pero nagkukunwari tayong hindi natin nakikita. Nagpapanggap tayong walang ibig sabihin ang mahahabang pagtingin na ang pag-aalangan sa mga salita ay isang pagkakataon lamang. Dahil, sa totoo lang, alam natin na ang pakikinig sa kung ano ang darating ay maaaring magbago ng lahat. At ang hindi alam ay palaging nagdudulot ng takot. Ngunit ngayon, mag-isip, paano kung hindi ito takot kundi isang pagkakataon? Isang tsansa upang makita ang realidad sa ibang pananaw.
Ang taong iyon, at alam mo na kung sino, kahit na sinusubukan mong itanggi, ay nagdadala ng isang bagay na napakagenuino na mahirap itong baliwalain. Hindi lang tungkol sa nararamdaman niya, kundi kung paano ka rin nakadarama. Dahil, sa totoo lang, ang palitan ng enerhiya na ito ay hindi nangyayari ng mag-isa. Mayroon lamang nagkakaroon ng lakas ng loob na magsalita kapag napapansin nilang sa kabilang panig, may isang bagay na naghihintay, isang bagay na tumutugon, kahit sa katahimikan. At kung tayo'y magiging talagang tapat, nararamdaman mo rin ito, hindi ba? Ang kilabot, ang paghihintay. Ano ang pumipigil sa iyo? Takot ba sa pagbabago ng mga bagay? Sa takot na ang mga salitang sinabi ay gawin imposibleng bumalik sa dati. Dahil, oo, isang pahayag na tulad nito ay magbabago ng lahat. Pero marahil ito ang kailangan mo ngayon. Isang pagbabago. Isang pagbubukas. Isang bagay na sisira sa monotonya at magpapakita sa iyo ng mga bagay ng mas maliwanag. Pero lumampas tayo doon. Handa ka ba talagang tanggapin ang mga salitang iyon? Hindi lang ito tungkol sa pakikinig sa kanila, ito ay tungkol sa pagtanggap sa kanila. Tungkol sa pagbibigay ng puwang at atensyon na nararapat sa kanila. Dahil ang nagsasalita ay umaasa ng isang bagay bilang kapalit. Hindi naman kinakailangang pagiging magkapareho, masyadong madali iyon. Ang nais ng taong iyon ay makita, makilala, marinig. Parang ipinagkakatiwala sa iyo ang isang napak-delicate na bagay na ang iyong pagtugon lamang ang maaaring magtakda ng mangyayari pagkatapos. At huwag tayong magpanggap na hindi ka apektado nito. Hindi lang ito tungkol sa taong malapit ng magpahayag ng damdamin. Tungkol din ito sa iyo. Tungkol sa kung paano maaaring magbukas ang mga salitang ito ng isang landas na sa ngayon ay tila nakakandado. Tungkol sa kung paano nila maaaring harapin ka sa mga damdaming maaaring hindi mo alam na mayroon ka. O na alam mo, pero pinili mong baliwalain. Bakit natin binabaliwala? Bakit hinahayaan natin ang takot na mangibabaw kaysa sa posibilidad ng isang bagay na maganda, bagong bagay? Marahil ay ang panloob na boses na nagpupumilit na protektahan tayo, kahit na walang tunay na panganib. Isang boses na bumubulong na mas ligtas na manatili kung nasaan tayo, nang hindi nanganganib, hindi naglalantad. Pero sulit ba na pakinggan ang boses na ito kung ang nasa harap mo ay totoo, napakalinaw? Ang taong ito, siya ay nasa gilid na ng isang talon. Ikaw, handa ka bang maging ang safety net o, baka naman, ang lakas na kailangan niya para lumipad? Dahil, gusto mo man o hindi, may papel ka dito. Isang tingin mo, isang salita mo, maaaring magbago ng lubos ang susunod na mangyayari. Paano kung hindi ito ang inaasahan mo? Paano kung hindi ito ang mga salitang nais mong marinig? Kahit na ganoon, magiging totoo pa rin ang mga ito. Ang mga ito ay magdadala ng kakanyahan ng nagsasabi nito.
At iyan, sa sarili nito, ay isang bihirang regalo. Dahil, sa mundong ito kung saan maraming interaksyon ang pawala-wala, ang isang tao na nagdedesisyon na magbukas sa iyo ay isang pagpapakita ng tiwala na hindi dapat baliwalain. Kaya, tanungin mo ang iyong sarili, ano ang gagawin mo dito? Paano ka tutugon? Magpapanggap ka na walang nangyayari, na ang mga palatandaan ay hindi kasing linaw ng tila. O haharapin mo ang sitwasyon ng direkta, ng may katapatan, ng may bukas na kaisipan. Dahil, sa totoo lang, ito rin ang iyong pagkakataon. Hindi lang ito tungkol sa taong malapit ng magpahayag ng damdamin. Tungkol din ito sa pagpapahintulot mong maramdaman, pagpapahintulot mong tumanggap. At alam mo ba kung ano ang pinakamalaking panganib? Ang hindi makinig. Ang magpanggap na hindi nakita. Ang palampasin. Dahil, minsan, ang katahimikan ay maaaring maging mas malupit kaysa anumang sagot na maaari mong ibigay. At ang taong ito, siya ay tumataya ng lahat. Hindi sa iyo, kundi sa pinaniniwalaan niyang maaaring kayo maging. Ngayon, mag-isip ka muna, paano kaya ang iyong mararamdaman kung ikaw ang nasa kanyang kalagayan? Na may kaba sa dibdib, naghihintay sa reaksyon ng isang tao. Naghihintay sa isang salita, isang galaw, anumang bagay na magpapatunay na ang pagbubukas ng puso ay hindi isang pagkakamali. Dahil, sa huli, lahat tayo ay nais maging tanggap. Nais natin na ang ating mga nararamdaman ay mabigyan ng halaga, kahit na hindi ito tugunan. At, kahit anong pilit mong magpakatotoo, alam mong mahalaga ito. Maaring higit pa sa iyong gustong aminin. Ang usapan na ito, ang sandali na ito, ay may potensyal na baguhin hindi lamang ang dinamika sa pagitan niyo, kundi pati na rin ang iyong pananaw sa pag-ibig, pagmamahal, at koneksyon. Dahil, sa huli, koneksyon ang tunay na usapin. Kaya, ano ang susunod na hakbang? Ano ang gagawin mo kapag ang mga salitang ito ay wakas na dumating sa iyo? Handa ka bang makinig? Handa ka bang sumagot? Dahil ang sandali ay paparating na. Ang tanong ay, naroon ka ba upang salubungin ito? Kung nakarating ka na rito, alam mong wala ng takas. Ang bigat ng sandaling ito ay hindi lamang tungkol sa kung sino ang magsasalita, ito ay tungkol sa kung ano ang gagawin mo sa iyong maririnig. Bawat salitang bibigkasin ay magdadala ng piraso ng katotohanan na maaring hindi mo pa nasasaisip noon, o na naroon na, nananalangin, naghihintay sa iyong tapang na harapin ito. Ngunit ngayon ang sandali ay papalapit na, at lahat ng palatandaan ay nagsasabing hindi na ito maiiwasan. Pag-isipan ito, hindi ito tungkol sa kung handa ka o hindi, dahil ang oras ay hindi naghihintay. Ang taong ito ay pinagagalaw ng isang bagay na mas malaki kaysa sa takot, mas malaki kaysa sa kawalan ng katiyakan. Pinagagalaw ng pangangailangang sabihin ang nararamdaman, kahit na hindi tiyak kung ano ang mangyayari pagkatapos. Halos isang bulag na pagsuko, at ito ang nagiging dahilan kung bakit mas totoo, mas makatao ang lahat.
Nararamdaman mo ba ito? Ang katahimikan na nagpapahiwatig ng isang bagay na napakamakahulugan na maaring baguhin hindi lamang ang relasyon niyo, kundi pati na rin kung paano mo nakikita ang iyong sarili. Ngunit may isang bagay na baka hindi mo pa nalalaman, kung gaano ka rin kahina. Dahil ang pakikinig sa sinasabi ng iba ay maaaring magbukas ng mga sugat, pintuan, o mga posibilidad na hindi mo alam na naroon. At ang kahinaan na ito ay hindi isang kahinaan, ito ang pinakatunay na bahagi ng pagiging tao. Ikaw ay malapit nang harapin ang isang katotohanan. Isang katotohanan na hindi humihingi ng pahintulot para pumasok, basta dumarating at nananatili. Paano kung hindi mo kayang tumugon? Paano kung ang nararamdaman mo ay hindi tumutugma sa ikukumpisal ng iba? Ito ang tanong na malamang umuugong sa iyong isipan. Ngunit hindi ito tungkol sa agarang resiprosidad, ito ay tungkol sa pagiging totoo. Tungkol sa pagbibigay ng espasyo para ang iba ay maging totoo, para magkaroon ng halaga ang mga sinasabi. Dahil ang pagbubukas ng sarili ng isang tao sa iyo ay isang anyo ng tiwala na hindi madaling makuha. Maaaring wala ka pang lahat ng sagot ngayon. At ayos lang iyon. Ang mahalaga ay hindi ang pagkakaroon ng handang mga sagot, kundi ang pagiging naroroon. Dahil, sa kaloob-looban, ito ang kailangan ng taong ito, presensya. Hindi mga hungkag na salita, kundi isang taos-pusong tingin, isang kilos na nagsasabing, nandito ako, nakikita kita. At, oo, may posibilidad na ika'y mabahala. Dahil may isang bagay na nakakagulo sa pakikinig na ikaw ay mas mahalaga sa isang tao kaysa sa inaakala mo. Na ang iyong mga kilos, mga salita, ang iyong simpleng pag-iral ay may epekto na hindi mo naisip. Ito ay maaaring nakakatakot. Maaari kang pilitin nito na tingnan ang sarili mo sa ibang paraan. Ngunit maaari rin itong maging mapagpalaya. Dahil, sa kaloob-looban, sino ba ang ayaw na makita, makilala, bigyang halaga? At ngayon narating na natin ang mahalagang punto. Ano ang gagawin mo kapag dumating ang sandaling ito? Atras ka ba? Magkukunwari ka bang hindi ito para sa'yo? O magbibigay ka ng espasyo, hayaan ang mga bagay na mangyari ng walang kontrol, walang script? Ang buhay ay may kakaibang paraan ng paglalapit sa atin sa hindi inaasahan, at kahit nasubukan nating planuhin ang bawat detalye, may mga sandali na kailangan lamang mabuhay tulad ng mga ito. At ito ay isa sa mga sandaling iyon. Marahil ang pinakanakakatakot para sa iyo ay ang posibilidad na ikaw din ay makaramdam ng isang bagay. Dahil, kapag nakaramdam ka, nagbabago ang lahat. At ang mga pagbabago, gaano man sila kailangan, ay hindi kailanman madali. Pinipilit ka nilang lumabas sa kilalang lugar, tanungin ang mga katiyakan, at isuko ang mga kumbensyon na marahil ay wala ng kahulugan. Ngunit ang mga pagbabago rin ay nagdadala ng buhay. Sila ang hininga na nag-aalis sa atin sa pagiging walang gana, na nagbibigay sa atin ng pananaw na may higit pa, laging may higit pa, kaysa sa ating nararanasan ngayon. At, sa kaibuturan, nararamdaman mo.
Hindi mo ito maikakaila. Maaaring sinusubukan mong itago sa iyong sarili, ngunit sa kaibuturan may pintig. Isang bagay na hindi na maaaring hindi pansinin. Marahil ito'y ang alingawngaw ng sasabihin ng taong ito. Marahil ito'y ang refleksyon ng isang bagay na nararamdaman mo rin, ngunit hindi mo kailanman nagawang aminin. Hindi mahalaga. Ang mahalaga ay darating ang sandali, at ito'y mangangailangan sa iyo ng katapatan na marahil hindi mo pa kailanman nagawa. Kaya, ang tanong ay hindi kung handa ka na ba. Ang tanong ay, papayagan mo ba ang iyong sarili na maranasan ito? Papayagan mo bang makaramdam, kahit masakit, kahit hindi ito perpekto? Dahil ang buhay ay hindi binubuo ng mga perpektong sandali. Ito ay binubuo ng mga di-perpektong mga sandali, puno ng mga insekuridad, ngunit puno rin ng katotohanan. At ito ang nasa harap mo ngayon, isang katotohanan. Isang pagkakataon na magkaisa, na maging tao sa pinakamalalim na kahulugan ng salita. At kung magpapasya kang makinig, kung magpapasya kang maging naroroon, alamin na hindi mo kailangang malaman lahat ng sagot. Minsan, ang simpleng pakikinig, ang pagtanggap, ay sapat na. Dahil, sa huli, ito ang kailangan nating lahat, marinig, matanggap, makita. At, kapag may nag-alay nito sa iyo, ay nagbibigay ito ng isang bagay na walang katumbas na halaga. Ngayon, ang tanong na natitira ay, ano ang gagawin mo? Sapagkat ang sandali ay darating, hindi maiwasan tulad ng alon na bumabagsak sa dalampasigan. Lalaban ka ba? Hahayaan mo ba itong lumipas? O magbubukas ka ng mga braso at magpapadala ka na lamang? Ikaw ang pipili. Ngunit, anuman ang iyong desisyon, tandaan mo, ang iniaalok dito ay hindi lamang mga salita. Ito'y bahagi ng kaluluwa ng isang tao. At ito ay nararapat tratuhin ng may pag-iingat, may paggalang, at may atensyon na nararapat lamang sa isang bagay na tunay. Nakarating ka na sa punto kung saan kailangan mong magdesisyon kung paano tutugon. Hindi lamang ito tungkol sa pakikinig sa mga salitang maaaring sabihin, kundi sa pag-unawa na, sa paggawa nito, nagpapahintulot ka ng puwang para sa isang bagong bagay. At alam mo kung ano ang kamangha-mangha. Ang talagang mahalaga dito ay hindi lamang kung ano ang malapit ng ibunyag, kundi kung paanong babaguhin ka nito. Sapagkat, oo, maaari kang mabago nito. Maaari nitong baguhin kung paano mo nakikita ang iyong sarili, ang iba, at maging kung paano mo naiintindihan ang mundo. Ang katotohanan ay, sa buong buhay natin, hinaharap tayo ng mga sandali na nangangailangan ng lakas ng loob na hindi natin laging alam na meron tayo. Lakas ng loob para tumingin sa loob, upang aminin ang ating nararamdaman, upang tanggapin ang iniaalok ng ibang tao. Hindi mahalaga kung handa ka na. Ang tanong ay hindi ang pagiging handa, ang tanong ay ang pagpapahintulot sa sarili.
At ang pagpapahintulot sa sarili ay ang pagtanggap na walang mga katiyakan. Na, sa pakikinig sa nais sabihin ng taong ito, maaari kang makaramdam ng takot, pag-aalinlangan, kaligayahan, o kahit na isang magulong halong ng lahat ng ito. At ayos lang iyan. Sapagkat sa mga sandali ng kawalang katiyakan tayo lumalago. Ito ang mga sandaling hinahamon tayo na lumampas sa ating nalalaman, upang mapagtagumpayan ang ating sariling mga panloob na hadlang. Ang tanong na umaalingawngaw ngayon ay, ano ang gagawin mo tungkol dito? Pahihintulutan mo bang magsalita ang takot ng mas malakas, o pipiliin mo ang tapang? Hindi ang ideal na tapang na hindi kailanman nag-aalinlangan, kundi ang tunay na tapang, na nanginginig, na nagtatanong, pero sumusulong pa rin. Dahil, sa kaibuturan, alam mo, ang nangyayari dito ay hindi pangkaraniwan. Hindi ito isang bagay na maaari mong ipagwalang bahala nang hindi nararamdaman sa ilang bahagi sa loob mo na nawawalan ka ng isang natatanging pagkakataon. At, oo, maaaring nakakatakot ito. Mayroong isang bagay na talagang nakakatakot sa pagharap sa isang sandali na maaaring magbago ng lahat. Dahil, kahit na gaano kinakailangan ang pagbabago, ito rin ay nagdadala ng pakiramdam ng pagiging vulnerable. Ngunit ito mismong vulnerabilidad na ito ang nagbibigay halaga sa buhay. Ito ang kumukonekta sa atin, nagpapaalala sa atin na tayo ay nandito upang maramdaman, upang mabuhay ng masidhi, at hindi lamang upang umiral sa autopilot. Kaya, ano ang gagawin mo? Kapag ang mga salita ay sa wakas nasabi na, kapag ang tingin ng taong iyon ay nakatuon sa iyo, naghihintay ng isang sagot, ano ang magiging reaksyon mo? Magbubukas ka ba para sa sandali, o aatras ka sa iyong komportableng zone? Dahil, tandaan, ang pagpili na ginagawa mo ngayon ay hindi lamang nakakaapekto sa ibang tao, naaapektuhan ka rin nito. Naaapektuhan nito ang iyong pag-unlad, ang iyong kakayahan na kumonekta, upang mabuhay ng may mas matindi at may layunin. At marahil, habang naririnig mo ang sasabihin ng taong ito, mapapansin mo ang isang bagay na hindi mo pa noon nakita. Marahil mapapansin mo na mayroong higit pa sa pagitan niyong dalawa kaysa sa iyong inaakala. O marahil matutuklasan mo na, kahit na ang mga damdamin ay hindi nasusuklian sa inaasahan niya, mayroong isang bagay na talagang maganda sa pagiging tatanggap ng vulnerabilidad ng ibang tao. Dahil, sa kaibuturan, gusto nating lahat na makita, matanggap, mahalin. At, sa pag-akap sa mga salita ng taong ito, ikaw ay mag-aalok ng ito, pagmamalasakit, respeto, pansin. At paano kung sakaling ikaw ang nasa kalagayan niya? Kung napagtanto mo na mayroon ka ring nais sabihin, isang bagay na matagal nang nakatago. Marahil ito na ang iyong pagkakataon upang makalaya, upang buksan ang iyong puso, upang sabihin ang mga bagay na hindi mo kailanman nagawang sabihin. Sapagkat ang buhay ay napakaikli upang hayaan ang mga mahahalagang damdamin na manatiling nakakulong sa loob natin. At marahil, baka, ang mga mangyayari ay ang eksaktong pagtulak na kailangan mo upang maging mas totoo sa iyong sarili.
Ngayon, huminto at magnilay. Ano ang pumipigil sa iyo? Ito ba'y takot sa pagtanggi? Takot na magbago ang mga bagay sa paraang hindi mo kayang kontrolin? Totoo ang mga takot na ito, alam ko. Ngunit alam ko rin na hindi ka nila maaaring tukuyin. Mas malaki ka kaysa sa iyong mga takot. At ang nasa harap mo ngayon ay isang pagkakataon upang patunayan ito sa iyong sarili. Ano man ang landas na iyong pipiliin, tandaan mo ito, huwag hayaang lumampas ang sandaling ito nang hindi napapansin. Huwag mo itong tratuhin na parang isang bagay na walang halaga, dahil hindi ito ganun. May isang tao na nagtitiwala sa iyo ng sapat upang ibahagi ang isang bahagi ng kanyang sarili na marupok, ngunit napakahalaga. Ang tiwalang ito ay isang regalo, at dapat itong tanggapin ng may pag-iingat, may paggalang, may pasasalamat. At paano kung magpasya kang magbalik? Kung magpasya ka na mayroon ka ring nais sabihin, isang bagay na kailangang marinig. Ang sandaling ito ay maaaring magbago sa isang dialogo, sa isang palitan na higit pa sa mga salita. Sapagkat sa huli, ito ang hinahanap natin sa ating mga relasyon, palitan. Hindi lamang ng mga ideya o kilos, kundi ng esensya, ng mga damdamin ng pagkatao. Ngayon, kung ang mensaheng ito ay nakagalaw sa iyo, kung may tumama sa loob mo na marahil ay natutulog, nais kong malaman. Nais kong ibahagi mo sa mga komento kung ano ang iyong naramdaman, kung ano ang iyong naisip, kung ano ang gagawin mo sa isang sitwasyon tulad nito. Mahalaga ang iyong boses. Mahalaga ang iyong mga karanasan. At ang pagbabahagi ay isang paraan ng pag-uugnay, ng pagkaalam na hindi ka nag-iisa, na mayroon ding iba na humaharap sa mga parehong pag-aalinlangan, mga parehong takot, mga parehong pag-asa. At syempre, kung gusto mong ipagpatuloy ang paggalugad sa mga temang ito kasama ko, kung nais mong palalimin ang iyong mga pagninilay at makahanap ng mas maraming sandali na tumutunog sa iyong nararamdaman, mag-subscribe sa channel. Hindi lang ito isang paanyaya, ito ay isang paraan ng pagsasabatas na narito tayo, magkasama, na nagsasalo sa paglalakbay na tinatawag na buhay. Dahil yon mismo ang ginagawa natin, naglalakad ng magkatabi, nag-aaral mula sa isa't isa. At, kung nagkaroon ng kahulugan sa iyo ang mensaheng ito, mag-iwan ng like. Hindi lang ito tungkol sa mga numero o sukat, ito ay tungkol sa pagpapalaganap ng isang bagay na may kahulugan. Ito ay tungkol sa pagpayag na matamaan ang mas maraming tao, na mas maraming tao ang makahanap ng isang bagay na makakatulong sa kanilang magmuni-muni, maramdaman, magkaugnay. At huwag kalimutan, bukas ang mga komento para sa iyo. Gusto kong marinig ang iyong kwento, ang iyong opinyon, ang iyong perspektiba. Dahil, sa huli, hindi lamang tungkol sa akin o sa mensaheng ito. Ito ay tungkol sa atin. Tungkol sa kung paano, kahit na sa ating mga pagkakaiba, maaari tayong magkaugnay ng tunay, malalim at nagbabagong buhay. Kaya, ano pa ang hinihintay mo? Mag-usap tayo. Magbahagi tayo. Maramdaman natin.